Di ka talaga ako at sabi ko maipit ang paa.
Me, naman aso, nainom sa tubigan.
Tubigan ng pusa.
No! Manok.
Yung pusa yan.
Wala. Patayin ko na muna.
Ayan ha. Yun.
Yan, sige.
Kay mami mo na.
Nakakunik. Kay mami nakakunik.
Oh. Ay, wala.
Nakakunik na guys.
Ito pala. At dyan, dyan. Let's go.
Let's go guys!
Let's go na. Lilipad na si Blackie.
Magpapalipad na yan! Lilipad na si Blackie niya.
Titingnan natin. Doon ka, Dre. Kaya mong bumaba doon pag nalaglag.
Saan? Dito?
Uy, pero
Dito, pag doon naman sa taas ka.
Padun, bumagsak ah! Habulin niyo!
Hoy, tama na kay kila siyang na ito.
Alis dyan, dyan.
Ge! Ge!
Ay!
Pare.
Suntukin kita na ka.
Yan nga guys.
Ano na guys.
Ano ba kami doon sa amin? Sobrang taas ng lilipadan nun. Lata. Wow! La.
Ay na, lumiwan na.
Yan! Lumipad na si drone!
Uy, ayun, may sasakyan!
Go down! Balik dito de. Bawal daw dyan. Wala.
Dapa si Duday. Ah, nadagdagan na naman yung ano ko.
Pag nalaglag yan sa duman ay wala makuha niyan.
Dito mo ano.
Wala di, atras di.
Dito, dito.
Hindi ka rin ani marunong mami.
Ayun na, sasakyan ha.
May motor, may motor.
May drone laki. May drone laki. Wala na guys.
Wala, wag mapupuntahin na doon.
Wala na. Dapat yung inagbadal mo, yung lalaki. Hello guys.
Kaway kayo.
Hi guys! Ala, may drone dako. Ala, sobrang taas na! Ay, tingnan natin ah. Baba mo di, baba! Sige. Noon ko ito kadung ka.
<laughs>
Gadong ka.
Ayun na, mapunta na dun oh.
Tara dito mula ano yun.
Ayan na, ala, ala.
Uy, andyan eh. Sinuday oh.
Baba mo na di.
Duday, tabi.
Babain mo. Baba mo na di. Babain mo. Babain.
And Daddy.
Huwag nalaglagin sa simento.
I-steady mo lang.
Ala, ang chinas mo pala to.
Baba mo Diyan mo na lang. Uy, saan mo papapuntahin?
Pag yan nahulog, walang makuha niyan dyan.
Dito kay Dudoy. Palapita kay Dudoy.
Si Dudu talaga natamaan yung drabon dito, oh. <laughs> Sakit nani.
Nani?
Matamaan.
Ang sugat ba yung ano?
Muntik na na ako malapad.
Ha?
Muntik na na ako malapad.
Wala ba kang pasok bukas ano?
Wala.
Na itong manok, oh.
Holiday bukas. Huwag kayo mag-inakyat.
Yan na guys.
Ang paki mo kung gusto na ako.
Huwag kayo nalaglag. Patay mga kayo dyan.
Buhay mo, be.
Doon ako kay Ate Si papunta ha.